Huy! May bago akong laruan! Huh? May bago akong big bike! What? <laughs> Oh, hawakan mo to. Hawakan mo to.
Meron na? Wait lang. Bibigyan ko lang to.
Mamaya na yan! Bilis! Hawakan mo. Hawakan mo to.
Ano bang big bike? Bagong big bike?
Charan!
Big nga, ano yan?
Big bike!
What? Big bike? Ganyan kalaki?
Gusto mo makita? May Akong bagong laruan!
Ano yan?
Go! Taran! Binili ko to.
Big bike?
Bago kasi to. Atasu e-bike. Big bike lang kasi big. Tapos, bike. Pero e-bike talaga siya.
Suta ka, akala ko naman talaga big bike na.
Ang ganda ko dito, di ba? Di ba? Tignan mo. Yung LED light niyan. Parang motor.
Oo nga, no.
Tapos, yung front shock niya, pang motor din. Tapos, walang susi.
Asan ang susi? Keyless?
Keyless! <laughs> Ito yung susi. Oh. In-unlock ko. May lock and unlock.
Tutunog siya?
Tumutunog. Legit. At ang pinakamaganda dito. So, pag ni-reverse mo siya, may tunog. And then, pagka ni-reverse and drive mo, meron siyang busina. Kahit naka-reverse siya.
May busina Uy, ang lakas ng tunog.
Lakas ng busina, di ba? Ang pinaka nagustuhan ko dito, may
Anan? May wiper kapag umuulan?
wiper. <laughs> Oo, may wiper. Para na rin kotse. May side mirror na malaki. Meron siyang safety. Pag ginanyan mo yan, di ba, naka-drive. Pag ginanyan mo yan, di siya basta-basta aandar. Oh, hindi yan aandar.
Pero naka-on. Oo nga, no.
<laughs> Hindi umaandar.
Oo, ba't hindi umaandar?
May safety siya. Wala mo ng preno, tsaka mo ito-throttle.
Uy! Uy, ang bilis mo na.
<laughs> Nakita mo naman? Ang bilis, di ba? Basic, di ba? Ang ganda ng features. Ang pinakamaganda pa dito, 60 to 70 kilometers kaya niyang takbuhin.
Ganun kalayo?
Ng full charge. Oo, ganun kalayo.
So, kung from Manila to Pampanga, ganon?
Oo, kayang-kaya.
Mga 70 yun, di ba?
Yes, 70 kilometers.
70 kilometers. Grabe pala to.
Kayang-kaya niya.
Baka naman mahal sa kuryente to. Ganito kalaki?
Mahal sa kuryente, below 20 pesos, full charge na yan.
20 pesos lang?
Nakatipid ka, di ba? May USB, pwede ka mag-charge.
Pwede ka mag-charge.
Yes, pwede kang mag-charge.
Parang ano rin pala talaga, no?
Para na rin talagang kotse.
Tsaka sa motor may charging port din eh.
Yung takbo nito, parang motor na rin. 20 to 25 kilometer per hour, kaya niyang takbuhin. May primera, may segunda, may tersera. So kanina, di pa yun ganun kalakas na arangkada. Tara, bilisan mo na! Sumakay ka na!
Saan ba kasi tayo pupunta?
Papakita ko sa'yo kung saan pwede natin magamit to.
Oh, sige.
Papakita ko sa'yo kung anong gamit nitong Hatasu e-bike.
Bumibanking ka ah.
Ang bilis eh. Sobrang practical nito for your daily travel. Lalong-lalo na sa may mga batang sinusundo sa school, may hinahatid. Yung mga mahihilig mamalengke. Alam mo kung gaano kabigat ang capacity nito?
Ano kabigat?
250 kilos kayang-kaya nitong e-bike na to. Mamaya pakita ko sa'yo kung ano pang use nitong Hatasu e-bike. Dapat sa lahat ng mga bike na binibili natin o sasakyan, kailangan may right and left signal. Ang daming preno. Merong left, merong foot brake, merong right brake. Na safe ka. Mapabilis man ang takbo, may front brake, may rear brake, at may foot brake. Gilid tayo, hindi tayo pwede sa gitna. Dapat ang mga e-bike laging nasa gilid lang for safety purposes. Hi guys! Welcome to my vlog!
Saan tayo pupunta?
Sabi ko sa'yo, di ba? Papakita ko sa'yo kung anong gamit ng Hatasu e-bike. Wala nang bigas.
Ha?
Bili kang bigas!
What? Papabilin mo ako ng bigas!
Oo, bili kang bigas.
What? Shoota ka?
Bili kang bigas, girl! Walang bigas eh. Tara!
Shoota ka? Pinagod mo ako? Pinuntahan mo pa ako dito sa palengke para lang dito sa bigas.
Tara na! Bitbit mo yan!
Oo.
Huwag mong bitbitin.
Anong gagawin ko?
Papakita ko sa'yo.
Ano yun? Ano ginagawa mo dyan?
Angat mo.
Ano to?
Let's go!
Ah, compartment!
Oh, imaginein mo naka-e-bike ka pero may ganito kalaking compartment. Lagay mo yung gias.
Oh!
Oh, di ba? Hindi ka na mahihirapan sumakay. Upo. Take your seat. Hatasu, got you.
Ayos to ah.
O, di ba? May compartment?
Oh,
Thank you, thank you. Ingat po. Thank you. Thank you ka na. Drive-thru tayo gamit ang Hatasu. Drive-thru tayo. Migay ka ng sticker, pwede mong gamitin tong e-bike, di ba po?
Thank you, ma'am. Tipid pa sa gas.
Tipid sa gas. 20 pesos. Below 20 pesos, full charge siya to. Hindi ka na magmomotor, di ba? Tara. O, papapicture ka, gamit to. Perfect, di ba? Tara.
Ma'am.
Dahil mainit, pwede pong dalawang McFloat.
Dalawang order po ng McFloat.
Opo, tsaka po kapayapaan.
Anything else, ma'am?
Wala na po. Freedom of Let's go!
Large na po ba?
Oh, nakapamalengke na tayo. Ngayon, drive-thru. Mamaya magsusundo pa tayo nito sa eskwela. 'Di ba? All in one purpose, full charge pa din. Ang dami ko na napuntahan. Ang dami ko na nabate. Ang dami ko nang nadaanan. Hello po! Hello po! Hello po!
Bali, dalawang medium coke float, tama po?
Ma'am, may sticker ka, ma'am?
Thank you po!
Ma'am, picture tayo, ma'am.
Hello! Hello po! Pick up here. Hindi tayo. Buti na lang may reverse. Oh, buti na lang may reverse yung motor namin. Sige po.
Pengi pong sticker!
Thank you.
Ang tindi mo, pinang drive-thru mo yan.
Diba? Ano ka ba? Hindi ka mamamroblema. Merong reverse. Pwede kang umatras pag nagkamali ka. Diba?
McFloat na dalawa.
Ay, thank you.
Thank you, ma'am.
Oh, diba?
Goodbye po.
Goodbye po. <laughs> Gusto mo sa compartment?
Huwag na, hawakan ko na.
Bye-bye po!
Bye-bye!
Bye! Pwedeng pampamilya, pwedeng pambarkada, at pwedeng pang lifestyle. Napaka-practical. Woo! Oh, narinig ko yung tunog na yon? Hindi atin yon! <laughs> Sa kanya yon. Pang rough road pwede. O e-bike, pang rough road, hindi lang pang on-road.
Ba't tayo nandito?
Nakikita mo yung mga yan? This is the new Hatasu Hero!
Hatasu Hero?
Hero yung pangalan niya. So ito ang bagong Hatasu Hero ng daan.
Kaya mo kami dinala dito sa mga hero figure?
Para nakalinya siya sa mga hero. So this is the all-new Hatasu Hero e-bike. Ang bagong hero natin sa daan. Let's go!